Pagod ka na ba sa problema sa pagtatae ng baboy, mahinang semilya ng bor, kaunting anak ng inahin at mahinang gatas, malangaw at mabaho? Ito ang isang solusyon.
Uh, Mister Villa, matanong ko lang, ito ho bang mga breeder ninyo ay eh, ginagamitan nyo rin ng Atovi?
Oo, ginagamitan na ho namin to.
Mm. Umpisan ho natin sa bor, yung mga barako. Yun ba yung ginagamitan nyo?
Ginamitan na rin po natin ang barako nun. Bali, pinagsabay ho natin ang breeder saka ang barako. Tapos ang nakita natin sa barako natin, yung sperm density at saka yung sperm production niya maganda. Tapos na-attain natin in one week yung, yung klase na tinatawag natin sa similya na milky.
Mm-hmm.
Ganun po, nakuha lahat.
Before ba, ganun din ang performance?
Before ho, nagkakaroon tayo ng abnormal sperm o yung undeveloped na sperm eh.
Mm-hmm.
Pero ngayon ho, nakita namin kahit junior born, nakaka-attain na talaga ng developed na sperm.
Aha.
Kaya maganda ang development niya. At the same time, yung sa balat niya at balahibo niya, hindi na nagmo-molt. Magandang maganda na yung balat niya.
Aha.
Pati balahibo malalaki ho.
Ano ho ang ito, no?
Maganda ho sa kondisyon ng barako natin. Pagka ganun ho.
I see.
Talagang ready to breed na siya, maganda ang binibigay na similya. Pag maganda ho similya natin, mas maraming inahin na kayang i, ano niya, i-breed niya.
I see. So ito yung ina-A I nyo, no?
Ini-A I ho natin to.
Ah, pag nag-A I, marami ba kayong yung dami ng anak o yung tinatawag nating litter size?
Ah, sa pinakamataas na record namin, nakapagpaanak kami ng twenty-two na liter.
Oh, twenty.
Opo.
Ayan.
Isang inahin lang po yun.
Tanginahin lang yan.
Ah, gano'n, no?
Opo, opo.
Record po yun, record. Opo, yun ang record namin.
Oo, break mo lang yan.
Pero noon, nung hindi kayo nag-Atovi, nakukuha nyo ba yun?
Ah, hindi ho. Ang pinaka-highest namin before was around eighteen, ano? eighteen, eighteen, sixteen, ganun.
eighteen.
Aha. On average, eh, mas dumami ba ang litter size nyo ngayon o yung dami ng anak uh, compared nung merong Atovi at nung wala?
Mas marami po ngayon.
Nung may Atovi.
May Atovi na.
Nung namang, ito yung gestation, yung mga buntis, ano?
Opo.
Nung ito ba'y nanganak, ano ba kung ginamitan nyo ng Atovi, ano bang naging benepisyo rin?
Ayan.
Ah, yung po, ma malakas po silang maggatas.
Mm-hmm.
Kasi minsan pag po ang baboy hindi maganda ang gatas, problema din po sa biik. Ngayon po maganda po ang gatas. Kahit mainit po, malakas pa rin po ang gatas.
Nung walang Atovi, problema yon.
Opo.
Talang nung Atovi, nilagay lang natin sa inahin, dire-diretso.
Opo.
Hindi na tayo nag-hot compress.
Hindi na po.
Oh. At saka, ang alam ko dyan, may mga problema din dyan yung mga suckling, eh, mga padedehin, yung mga pagtatay. Eh, ito ba'y nakatulong din?
Opo, nakakatulong din po sa ano, pagtatay. Kasi dati po pag mainit, magtatay yung biik.
Mm-hmm.
Pag malamig, magtatay din po yung biik. Kaya kailangan normal lang dapat ang ano.
Mm-hmm.
Kahit pag nabasa, magtatae pa rin.
Oh, magta pag natalsikan mo ng tubig, magtatay pa rin.
Magtatay pa rin.
Ah, gano'n, no?
Oh, ngayon po, parang less po. Saka ngayon, less po kami sa ano, mortality.
Less mortality.
Opo, yun po ang totoo, less mortality.
Ah.
Di ba sabi niyo twenty-two ng anak, lahat yun buhay?
Oh, pinoposter namin.
Oh, yes. Foster na lang yan.
Oh, pinoposter para
Oo, kasi, kasi kulang kasi yung ano ng ina
Oo, oo,
Hindi.
Gamit kayo na Atovi, nakatulong ba?
Opo, nakakatulong din po.
Saka yung symmetry ho ng biik natin, halos pantay-pantay na lahat. Very seldom na yung ano, yung maliliit.
Yun.
Maliliit.
Pero magkaroon man siya ng maliit, very minimal. Siguro pinakahuling-huli na lang o talagang maliit na lang isang piraso, ganun.
Opo.
Nakakahabol ba siya paglaki?
Nakakahabol pa rin po kahit ano, kahit maliit siya. Pag nag once mag-survive yun, makikita niyo yung maliit, maliit, yung maliit pang aggressive kumain.
O, ang, kasi kailangan po, tututukan mo yung maliit.
Ah, ganon. Mm.
Opo.
Po.
Pre-weanling nyo, ginagamitan nyo rin ng Atovi?
Opo, sin- sa tubig naman po siya.
Ah, sa tubig.
Opo, sinasabaw, eh, hinahalo namin sa tubig.
Oo. Mm-hmm.
Tapos yun ang pinang, ah, ano namin. Kasi wet, wet feeding.
Wet feeding.
Opo, wet feeding po kami.
I see.
Parang tinatop dress na lang po.
Hmm.
Bird po.
From birth hanggang sa yung ready for uh, sa weanling stage na sila. Bukod sa sa Atovi feeds lang, yung Atovi na, or may mga news, yung mga immune boosters andun pa rin?
Opo, kasi yung booster po namin, pag naghalo kami ng feeds, may kasama na po siyang antibiotic.
Oh, feeds na siya.
Oh, maintenance po yun, hindi po tinatanggal.
Kasama na sa feeds kasi.
Opo.
Oh.
Oh, kaya pag sinabawan mo siya, masarap na po siya.
Tsaka kaya walang amoy yung dumi kasi digested na lahat yun. Yung mabaho, yun yung undigested protein na kailangan ng hayop para i-convert sa karne. So lahat yun nakukuha. Kaya yung dumi niya paglabas, organic agad.
Opo.
Wala nang matitira para kay bakterya.
Opo, totoo po yun. Kasi ngayon po, tignan niyo, marami kaming tae. Tapos na kami magpakain, dapat po marumi, mabaho na.
Mm. Oo, totoo yan.
Kasi tapos na po kami naglinis, kanina pang umaga.
Mm.
Yung nilalabas nila dyan, hindi na gaano mabaho.
Opo, yan po ang tae po nila, nakatambak po sa pitan.
Hindi na ho gagalawin yan. Bukas na ulit lilinisin yan.
Bukas na po lilinisin yan kung ammonia.
Wala siyang ammonia.
Dati-dati, maraming langaw o gano'n.
Ah, oo.
Opo, eh, ngayon po nakikita nyo, kanina pa kami umaga naglinis, wala pong langaw.
Minimal.